Chairman Cayabyab!
Kapitana, naligaw kayo.
Hindi ako naligaw. Ikaw ang sinadya ko rito para linawin ang mga pambabastos na ginawa mo sa akin.
Ha? Anong pambabastos ang ginawa ko sa...
Bakit mo ipinagkakalat na nagkakandara pa ako ng pag-ibig sa'yo? Bakit? Sino ka? Ano ka? Akala mo siguro napakaganda mo lalaki para maloko ako sa'yo. Hoy, no way! Hindi ako yung tipong babaeng mababaliw sa'yo.
Kapitana, nakatingin sa atin yung mga tao. Huwag tayo magskandalo rito.
Ano skandalo? Wala akong pakialam. Akala ko ba we have a democracy? I can say whatever I want, wherever I please, kahit saan. May reklamo? Akala, akala mo siguro hindi makakarating sa akin, ano? Ganyan kayo mga lalaki. Pag nako-corner, para kayong mga hamong tupa, bumabaligtad. At ito, tandaan mo, kahit ikaw pinakamayamang lalaki, pinakagwapong lalaki at saksakan ng romantikong tao, wala ka pa rin pag-asa sa akin dahil hindi kita type!
Aba, teka, ang sinabi ko lang, maalat yung adobong linuto mo.
E di binastos mo rin ako!
Naku.
Ano? Ano? Wala ka palang binatbat.